Good day, welcome to my channel. Patuloy nating tingnan yung mga video na nakita natin sa National Rally ng Iglesia ni Cristo for Transparency and a Better Democracy. Isa sa mga speakers nito ay si kapatid na Bienvenido Santiago Jr., kung saan tinalakay nito kung ano ang pinakalayunin ng Iglesia ni Cristo. Marami kasing nagsasabi na ang rally na ito ay ginawa para pabagsakin ang ating Pangulong Marcos. Marami ding nagsasabi ng kahit ano sa rally na ito. At kahit ano mang paliwanag ng Iglesia ni Cristo, hindi sila naniniwala dahil kontrolado nga nila yung mainstream media. Yung mga vloggers na mga sinungaling dyan na nagsasabi ng kahit ano patungkol sa rally na ito. So, pakinggan natin yung unang speaker kung saan ipaliwanag niya sa atin bakit na doon ang iglesia, ano ang pinakalayunin ng rally na ito.
Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat! Narito po tayo ngayon mula po sa iba't ibang sektor ng ating lipunan, sa iba't ibang relihiyon, iba't ibang samahan at mga organisasyon, upang sama-sama nating isatinig ang napakahalaga at napapanahong mga panawagan. Nais po naming linawin, ito po ay hindi pakikialam sa politika. Pakikialam ba ito sa politika, mga kababayan? Ito po ay paggamit natin sa ating karapatan at kalayaan sa pagpapahayag at mapayapang pagtitipon na ginagarantiyahan po ng ating saligang batas. Ang Iglesia ni Cristo po ay kaisa ng marami nating kababayan na kumukundena sa napakalaking korupsyon sa mga flood control projects na kinasasangkutan po ng mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan.
Kaya tayo po ay nakikipagkaisa din sa napakaraming mga Pilipino sa iba't ibang panig ng ating bansa, maging sa iba't ibang panig ng ating mundo, na sumusubaybay at sumusuporta at nakikipagkaisa sa raling ito. Tayo po ay nananawagan ng transparency, accountability, justice, at peace. Bakit po ba natin ito isinasagawa, mga mahal nating kababayan? Sapagkat hindi naman po kaila sa atin, nasira na po ang reputasyon ng ating bansa, maging sa mata ng international community. Paunti po ng paunti ang nais magpautang at mag-invest sa ating bansa dahil sa malalang isyu ng katiwalian at kawalan po ng transparency. Isipin nyo, mga kababayan, mismong Pangulo po ng South Korea ang nag-utos na ipatigil ang kanilang bilyong-bilyong pisong infrastructure loan proposal para sa Pilipinas. Ano po ang kanilang dahilan? Dahil po sa potential for corruption sa proseso ng pagpapatupad nito. Nag-aalala sila na yung buwis ng kanilang mga mamamayan kukurakutin lang dito sa ating bansa. Yun ba ay nakakahiya, mga kababayan? Ito pa isa. Sa ginanap po na APEC Economic Leaders Meeting, doon din sa South Korea, kapansin-pansin po, wala pong tiyak na investment pledges mula sa alinmang bansa para sa Pilipinas. At nito lamang pong Nobyembre 3, inilathala po ng South China Morning Post na the Philippine stock market is the world's worst performer. Yun ba dapat nating ikarangal, mga kababayan?
Dapat nating ikahiya yun. Ano ba sinasabi nilang dahilan? Kaya ang Philippine stock market ay ang world's worst performer. Dahil po sa mga government scandals at ang weak structural integrity na nagtataboy po sa mga foreign investors. Kaya nananawagan tayo sa mga nasa pamahalaan, panahon na para tayo gumawa ng mga konkretong hakbang. Ayaw na natin ng mga drawing. Ayaw na natin ng mga salita at mga pangakong walang laman. Konkretong hakbang ang kailangan para ibangon ang dangal ng ating mahal na bansa. Kaya kung hindi ho nila ito gagawin, kung hindi nila pairalin ang transparency, accountability, justice at peace, lalong bubulusok ang ekonomiya ng bansa. At sino lang ang magdurusa, mga kababayan? Tayo din. Yung ating komunidad, maging yung ating pamilya ang magdurusa. Kaya ipinapanawagan po natin ang mga sumusunod. Una, transparency. Dapat gawing bukas sa publiko ang mga investigasyon para makita ng mga taong bayan na yung nagtatakpan, yung batas ay ipinaiiral at hindi binabaluktot. Ikalawa, accountability. Dapat panugutin ang lahat ng mapatutunayang sangkot sa korupsyon na yan. Sino man sila, anuman ang kanilang posisyon sa gobyerno, dapat silang panagutin. Dapat pong ibalik ang mga ninakaw nila sa kabangbayan.
KCC 18 Million Mega Raffle.
KCC Supermarket.
Para sa ganon, magamit po sa mga programang makapagbibigay ng tunay na tulong at serbisyo sa ating mga mamamayan.
Ikatlo, justice. Dapat po isagawa ang mga hakbang ayon sa mga batas ng ating bansa. Hindi dapat hayaang malihis ang hustisya para mapagtakpan lang ang sino man. Lalo na ang utak at mastermind ng korupsyon. At ikaapat, at napakahalaga din ito, tulad ng transparency, accountability, at justice. Ipinapanawagan din natin ang peace o kapayapaan. Tama ba, mga kababayan? Habang hinahangad natin ang katotohanan at hustisya, ayaw natin, uulitin namin, ayaw natin na magbunga ito ng karahasan at kaguluhan. Ang layunin natin ay kapayapaan para sa ating bansa. Kaya mga kababayan, tatanungin po namin kayo. Gamitin natin ang ating karapatan sa malayang pagpapahayag. Sumagot kayo ng malakas, sabay-sabay at masigla. Ang mga masamang gawa, dapat itago o dapat ilantad? Ilantad! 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 Sa pantanong, ang sino mang nagnakaw sa kaban ng bayan, hindi panagutin o panagutin? Panagutin! Panagutin! Narinig po naming malinaw ang inyong sagot. Sana naririnig yan ng mga kinauukulan. Kaya tama lang po na sama-sama nating ipanawagan ang ukol sa transparency at accountability. At nananawagan din tayo na yung mga hakbang na gagawin ay dapat na makatarungan at sang-ayon sa ating saligang batas.
Hindi tayo sang-ayon sa anumang solusyon na labag sa konstitusyon. Sang-ayon ba tayo doon, mga kapatid? Hindi tayo sang-ayon sa rebolusyon. Hindi tayo sang-ayon sa revolutionary government. Hindi tayo sang-ayon sa kudeta. Hindi tayo sang-ayon sa snap election. Hindi tayo sang-ayon sa paglalagay ng civilian military junta. Basta yung hakbang magbubunga ng karahasan at kaguluhan, hindi tayo sang-ayon dyan. Ang gusto natin, lahat ng solusyon, lahat ng hakbang, dapat sumunod sa paraang legal at payapa. Kaya nililinaw din po namin sa lahat. Gusto naming maging maliwanag sa lahat. Hindi po natin hinahangad, hindi natin hinahangad ang pagbagsak ng ating pamahalaan bilang institusyon. Sana maging maliwanag yan sa lahat. Ang nais natin ay ang pagbagsak ng katiwalian. Ang nais natin ay ang pagtataguyod ng isang pamahalaang tapat at makamamamayan. Yung masasamang pinuno, yung mga tiwaling opisyal, yan ang dapat alisin.
Monday has helped us be much more effective and efficient. Max's Group started out as a small family business.
Hindi po yung pamahalaang gumagarantiya sa kalayaan ng mga mamamayan. Kaya mga kababayan, malinaw ang ating pinaninindigan. Hindi tayo laban sa maayos na pamahalaan. Tayo po ay laban sa katiwalian. Hindi tayo naninira sa sino man. Tayo po ay nananawagan lamang. Hindi tayo naghahasik ng kaguluhan. Tayo po ay nananawagan ng katarungan at ng kapayapaan. Hanggat hindi po natutunton, hanggat hindi napapanagot yung mga mastermind sa korupsyon, itutuloy natin ang ating pagmamatyag at mga pananawagan sa mapayapang mga paraan.
Napakahalaga po nitong ating pinapanawagan sapagkat ito ay hindi po para sa atin lang. Hindi po ito para sa kasalukuyan lamang, kundi ito po ay para sa kinabukasan ng ating mga anak at ng susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Nararapat sila sa mamuhay sa isang tapat, makatarungan at marangal na bansa. Tandaan po natin, habang may tinig na nananawagan laban sa katiwalian, laban sa kawalang katarungan, may pag-asa po ang Pilipinas nating mahal. Maraming salamat po. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas!
Ayun, sana maging maliwanag sa inyo yung mga vloggers na naninira sa Iglesia ni Cristo. Sana pakinggan niyong mabuti ang paliwanag ng aming kapatid para wala kayong ipopost naman na magtatanong kayo kung kahit ano naman na nasagot na sa rally na ito, pero paulit-ulit kayong nagtatanong, paulit-ulit kayong nagsasabi na kasama kami sa destabilisasyon. Ang destabilization ay wala sa isipan ng Iglesia ni Cristo. Kami po ay isang grupong sumusunod sa pamahalaan, sumusunod sa ating konstitusyon at gumagalang sa batas ng bansang ito. So please like and subscribe para madagdagan yung ating subscribers. Don't forget, manalangin tayo. May pag-asa pa ang Pilipinas.